Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo.
Sa buong kasaysayan, marami na naitalang mga kakaibang kondisyon sa katawan ng tao. Ngunit, kakaunting kasing misteryoso at kasing nakakagimbal tulad ng kwento ni Tarrare. Isinilang noong taong seventeen seventy-two sa Pransya. Si Tarrare lumaki na may isang pambihirang kondisyon, isang gutom na hindi kayang punan, gaano man karami ang kanyang kainin. Bata pa lamang siya, napansin na ng kanyang pamilya ang kanyang kakaibang gana sa pagkain. Sa isang upuan, kaya niyang ubusin ang pagkain ng isang buong pamilya. Ngunit kahit gaano karami ang kanyang kainin, hindi siya tumataba. Isang bagay na hindi maipaliwanag, ang kanyang katawan ay nanatiling payat. Ang kanyang tiyan ay lumulobo pagkatapos kumain, pero bumabalik sa dati pagkatapos ng ilang sandali. Ang kanyang balat ay maluwag at parang nababanat, at ang kanyang hininga mabaho parang bulok na karne. Sa kalaunan, hindi na kinaya ng kanyang pamilya ang kanyang gutom. Itinaboy siya mula sa kanyang tahanan at sa murang edad, siya ay naging isang palaboy. Dahil sa kanyang kondisyon, napilitan siyang mamuhay sa kalsada. Naglalakad mula bayan hanggang bayan, naghahanap ng pagkain. Kahit ano, basta mailagay sa kanyang tiyan. Napansin siya ng isang grupo ng traveling performers, mga palabas na naglalakbay upang ipakita ang kanilang kakaibang talento sa publiko. At si Tarrare, naging ang lalaking kumakain ng anumang bagay sa harap ng mga tao. Nilunok niya ng buong mga bato, kawad at maging mga buhay na hayop. Walang pagdududa, siya ay isang palabas na hindi pa nakikita ng sino man noon. Ngunit sa likod ng entablado, habang lumalala ang kanyang kondisyon, mas naging mapanganib ang kanyang gutom. Isang buong basket ng mansanas, nilantakan niya sa loob lamang ng ilang minuto. Isang buong baboy, buo sa isang upuan. Isang buhay na ahas, wala pang isang saglit, nasa kanyang tiyan na ito. Pero may isang kwentong pinaka nakakagimbal sa lahat. Isang araw, dinalhan siya ng isang buhay na pusa. Hawak niya ito, malamig ang tingin, at sa harap ng mga nagmamasid na mga tao, sinimulan niyang lapain ito. Kinagat ang leeg, nilamon ang laman, at pagkatapos sa ilang oras, ang natira lamang ay mga buto at balahibo. Habang sumisikat ang pangalan ni Tarrare, nakarating ang balita sa French Army. Sa panahon ng French Revolution, kailangan nila ng mga espiya at nakita nila ang potensyal ni Tarrare dahil kaya niyang lunukin ang buong isang mensahe at ilabas ito sa pamamagitan ng kanyang katawan. Ginamit siya upang magdala ng mga lihim na dokumento sa likod ng linya ng kaaway. Nahuli siya ng mga sundalong Prussian, pinahirapan, pinakain ng bulok na pagkain bilang parusa. Ngunit sa gulat nila, kinain ni Tarrare ito na parang wala lang.
Nung nalaman nilang walang mahalagang impormasyon ang dala niya, pinalaya rin siya. Ngunit nag-iwan nito ng isang malalim na pilat sa kanyang isipan at sa kanyang katawan. Pagbalik niya sa Pransya, nagsimula siyang magbago. Nagsawa na siya sa kanyang kakaibang buhay. Gusto niyang gumaling. Humingi siya ng tulong sa mga doktor. Ngunit walang sinuman na nakahanap ng lunas. Walang makapigil sa kanyang gutom. Sa desperasyon, nagsimula siyang kumain ng mga patay na hayop mula sa ospital kung saan siya ginagamot. Mga pusa, ahas, at kahit nabubulok na karne. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang kahindik-hindik na pag-uugali. Isang araw, may isang bagong panganak na sanggol na biglaang nawala sa ospital at lahat ng mata ay nakatutok kay Tarrare. Bagamat walang ebidensya magpapatunay na siya ang may gawa, agad siyang itinaboy at doon nagsimula ang kanyang pagbagsak. Sa huling mga taon ng kanyang buhay, naghihingalo na si Tarrare. Hindi na niya kayang lumamon ng pagkain tulad ng dati. Hindi na niya kayang lunukin ang kahit anong bagay. Sa edad na twenty-six, namatay siya sa sakit na tuberculosis. Ngunit ang kanyang katawan, isa pa rin itong misteryo. Noong binuksan ng mga doktor ang kanyang bangkay, natagpuan nila na ang kanyang tiyan ay napakalaki. Ang kanyang mga bituka ay parang sunog at nasira, at ang kanyang esophagus kasing lawak ng isang tubo. Hindi kailanman nahanap ang sagot kung ano ang tunay na dahilan ng kanyang kondisyon. Hanggang ngayon, si Tarrare ay nananatiling isa sa pinakakaibang kaso sa kasaysayan ng medisina, at ang kanyang kwento, isang patunay na ang gutom ng tao minsan ay hindi lang tungkol sa pagkain, kundi isang sumpang walang katapusan. Ano sa tingin mo? Isa ba siyang medical anomaly o may mas madaling pang paliwanag sa kanyang hindi mapigilang pagkagutom? I-comment ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng misteryo tulad nito. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam.